Game ulit.
Si Christian po ba o si Rachel? Ay, si Rachel.
Hindi naman yung tanong eh.
<laughs> Si Christian. Si Christian o si yung ex mo?
Si parang Roy.
Wag, pangit yung tanong mo!
Sino ang mas matimbang sa, ah, bakit, bakit nag-boyfriend ka ngayong alam mo naman na
Pangit, wag sa eh.
Matagal na bago siya ma bago kasi siya pumasok
Personalan na.
Sila na ni Yodil, bago pa.
sila na.
hindi, bago yon yung thirty?
Bakit yung pa na naman?
Oh, bago yon.
No. Oh, sige.
Alam mo, ah, alam mo sa sarili mo na gusto mo siya, pero bakit nag-boyfriend ka?
Wala daw.
Oh.
Choiceless ba?
Arr.
Oh, kami sumagot kami.
Walang personalan, ina, Gora.
Oh, yung di makakasagot, susulatan sa mukha.
No.
Oh, yeah!
Ay, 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 tangi-tangi siya, tangi-tangi siya.
Hindi,
Hindi, hindi, hindi, kailangan.
Hindi.
Hindi, pupunta pa tayong marketing. May sulat yung mukha mo.
Oo.
<laughs>
Oh, sige, akin na. Utang na yun ah.
<laughs>
Talagang, talagang may mura eh, no? Talagang may mura.
Huwag kayo maingay, huwag kayo maingay. Oh, Rachel, sagot.
Gora.
Umiiyak na lang.
Hindi, seryoso nga.
Game, sagot na.
Wala kasing tatawa, seryoso kasi.
Ang bahay ng ulit na
Naglaba ako.
Ay, tingnan mo nun.
Umiyak na, umiyak na.
Bakit ka nag-boyfriend, alam mo naman sa sarili mo na ang gusto mo talaga si
Talent portion, talent portion na lang.
Christian, si Coquin.
si Koking.
Ayan si Coquin.
Huwag kayo maingay, huwag kayo, wala akong makakasagot.
Ayan. Coquin.
Hindi ko rin, hindi ko narinig ah.
Okay.
Coquin.
Gora.
Wala, wala akong bukas.
Kasi,
Sino ang gumahiya sa amin ko naman para ka namang iba.
Takpan mo yung tenga mo, Coquin.
eh, banana peel!
Maririnig ko din.
Sige na, go.
Okay.
Bye-bye.
Bakit? Alam nyo ba kasi na...
Ah!
Ha?
<laughs>
Sa iba't puro to?
Ang asan yung pan...
Game, game. Lumalapag ka sa karapatan tao.
Tuwan-tuwa sa galak, oh.
Lumalabag ka sa...
Tuwan-tuwa sa galak.
Bis, bis, bis.
Tsura mo bu.
Game, game, game.
Videoan ka na.
Paano pinapangunahan nyo kaagad?
Yung video kasi.
Game, game, game. Sige!
Ay, tigilan mo na yan.
Tsura.
Seryoso kasi.
Videoan ka sa game, game.
Ah, dahil kailangan binibigyan, don't worry.
Seryoso naman na kasi.
Hindi.
Boyfriend ako. Kasi, yun.
Siya gusto niya.
Eh, pero ka na lang kasi.
Huwag ka.
Epal naman.
Bis, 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 bis.
Kung na ganon.
Okay, continue, continue.
Kasi, ganito yun.
Umiyak na siya.
Yeah!
Hindi, palit ako pinamay ako.
Gora lang.
Bis, bilis.
Hindi nga niya kaya sabihin.
Oh, hindi niya nga kasi kaya pinipilit.
Hindi. Kaya ganito kayo.
Gusto niyo po nagpapaiyak eh.
Ay, oh, concern, concern, concern.
Ano ba yung sagutin ko sa akin?
Kahit
I-brief mo lang yung paliwanag mo.
brief mo lang daw.
Brief lang.
Brief mo naman, pabalik.
Brief explanation.
Nasa
Pang.
Kasi si Christian, dahil...
Hindi naman eh.
Oo, hindi na lang. Oo, hindi na lang. Ganito.
Ano, ano ba yung sagot mo sa oo, hindi?
Nag... Ay!
Ano, ano tanong na yun? Oo, hindi sagot.
Nadagdag ako nga.
Mali yung tanong mo eh.
Nag-boyfriend ka ba kasi gusto mong makalimutan si Christian? Oo, hindi.
Oo.
Para kayo na rin sumagot.
Huwag kang sumasagot doon, sisipain kita eh.
Kaya, kaya nga, oo, hindi eh.
Ikaw nga, huwag ka epa na ano.
Kasi,
Sige, sige.
Gora, oo, hindi.
Alam mo, may... Ha?
Try, try lang kasi, kasi, ah, tinatry mo nakalimutan si Christian.
try niya lang daw, tinry lang daw.
Dahil ng palat ko.
Kasi naman, tatanga-tanga ka kasi, tatanga-tanga ka.
Try lang naman daw eh.
Sandali, ano ba?
Try lang naman daw.
Tanga ka kasi tanga.
Wala, ba't tumutuloy luha mo?
Ayun din, isang tanga.
Ay, ano lang, ano lang yan dito sa...
Oh, yan, yan, yan.
Alam mo si Rachel. Paliwanag.
Ayun ba, isang tanga, oh.
Dapat...
Oo,
Eh, kayong epa yung
<laughs>
eh, Eh, hindi ako magsalita.
sasalita ako.
Turo mo siya.
Iba, nasagot niya naman yan.
Eto pa, ang isang tanga.
Epal. Oh, paikot na, paikot na, paikot na sa round. Wala nang kwan.
Tanga.
Ano?
Wala extra explanation.
Hindi kasi, ganito.
Oh, a piece of advice lang.
Sa magkakaibigan,
Ano naman?
Ayan, si, si, si Leia, tanga yan, tanga, tanga.
yung natural lang yung open forum na yan.
So we knew.
Ganon. Kaya huwag kang ano, wala parang sa loob sa amin ha.
Uy, sorry. Sorry ah. Sorry sa tanong.
Kaya ka lang
Palat na.
Alam ko na tanong ko.
magmamalab kasi kaya sa tanong eh. Bukas huwag kang pansinin niya. Oo.
Uh, paikutin mo na ako ruleta ng kapalaran.
Ah, game.
Oh, hindi.
Oh, hindi!
Sige, Ana.
Oh, yeah!
Ay!
Yeah! Ako magta ako, ako magtatanong.
Hindi ko alam kayo tatanong ka.
Ako, ako magtatanong, ako magtatanong, ako magtatanong.
Sige, Brad, personalin mo.
Ako na lang, ako na lang.
<clears throat>
Sige, ikaw.
Wala ko lang.
Ikaw.
Sa akin, wala kasi.
Kaya naman,
Huwag ka na.
Lea!
Hoy, ayan na. Kaya si Rachel, sinagot ko.
May, may, may alam ako, Lea.
Oh, yeah.
May alam ako.
Ay, ay, yun na.
Bilis na kasi, apakalamang.
Ako na magtatanong, ako na lang ulit.
Dali.
Lahat.
Dali, ang gusto kong topic yung nakaraang iyakan.
Oo, oh, ayan.
Oh, bis,
Pero sabi ni,
Okay.
si Ron.
Wala lang naman yun. Bagay ba si
dali, wag ka na,
Walang muna sasalita. Ano ba?
Tanong mo nga yun eh.
wala pang, ay, wala pang tanong. <laughs> Wala pang tanong.
Ito yung tanong, ito yung tanong. Gusto mo ba talaga yung si Jill?
Oh!
Eh, oo nga, kaya nga umiyak eh.
Dali nga kasi.
Hindi, best friend niya kasi yan.
Hindi, mali kasi yung tanong eh.
Oo nga, ayos lang.
Ayoko magtanong.
Anong nararamdaman mo?
Ano ayos lang?
Para sa kanilang dalawa?
Ang happy ako.
Hindi, ano yung pala tunay mong nararamdaman kay Marjon?
Hindi, totoo.
Kay Marjon.
Totoo nga. Totoo talaga.
Hindi, hindi sa kanilang kaya dalawa, kay Marjon mismo.
Di ba nga crush ko nga si Kwan?
Crush lang ba?
Crush ko nga siya, oo. Eh,
Crush lang
Hindi pala.
alam mo, I'm trying to move on na, kaya huwag na kayo magtanong, please.
ba?
Hindi.
Okay, game.
O, Gora.
That's it.
Ano na <laughs> Nagtanong ba yan?
Bye!
Na, wag nang maingay mga putang na nyo. Okay.
<laughs> Tuwang-tuwa naman.
Oh, ate, kasa.
Tuwang-tuwa naman.
Paano mo naman napasagot yung maganda mong girlfriend sa wala?
R J, R J. R J, ito, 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 ito. Ito.
Yung, yung ex, yung ex, yung maganda mo palang ex.
Ah, oo.
Ah, sige.
Namumula ka na, oh. Namumula ka na.
Abis, yung maganda sagot ng R J, hindi ewan ko ba?
Namumula na. Hindi,
Niloko pa nga daw niya kaya nahiya.
kinindatan lang daw niya.
Paano? Sige, R J, paano?
Paano na nga ba yung istorya nun? Matagal na matagal na yun eh.
Once upon a time.
Panahon pa lang. Paano kayo nagkakilala?
Ah, uh, oh, parang kaalala nun.
Ah, la, la, la.
Ah, di ha, ano rin siya, dapat college din siya. Kaso siya ng second year. Tapos, nung fourth year, hindi na. Nung, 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 okay, game, that's it, that's it.
No. No, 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 no.
Para wala naman ang sagot eh.
Si R J, ayaw niya.
Eh, naman tanong naman dito sa hype na yun eh.
Wala naman love life yun eh.
Iasag nyo kaya kasi wala.
Kiss!
Ay, bakit siya? Tayo, alam, A J.
Hindi, Chris na, Chris na.
Napakadaya.
Kaya sumagot, tapos ikaw ay, uy!
Napaka...